Sa Facebook din, may nag-comment na isang numerologist. O, eto ang sabi niya.
Ama!
Sabi niya, mas maswerte daw ang number 9 kasi associated daw ito sa good fortune. Tama ba?
Ah.
Mm-mm.
Correct.
9?
Eto ang tanong namin.
Anong tanong?
Kung magbabawas ng isa sa Sparkle 10,
Ay, bakit?
Oh.
sino ang tatanggalin niyo?
Ay!
Ay, ayoko!
Ayan.
Sino tatanggalin natin?
Agad-agad.
Magka...
Sino tatanggalin?
Isa lang, ibulong nyo na lang.
Oo.
Wala akong gustong tanggalin.
Para maging maswerte, maging 9.
Oo.
I will sacrifice myself.
Ako din. Ako din.
Charas, charot, charot.
I volunteer!
So, tatlo sila mag-volunteer.
<laughs>
So, magiging ano, kapuso, Sparkle 7.
Aalis na kami.
Ay, ayan.
Para masaya ka!
<laughs> Pero bago tayo mapaaway, my friend, eh, syempre, maglalaro na tayo ng ating paboritong game.
Ah.
Syempre, kung saan nakakalibre sila ng inom. Ayan ha, sa Balut Shake before.
Yes.
Kung babalikan niyo pa yung mga episode namin, ano nangyari sa'yo doon, my friend?
Sobra. I hate that balot shake.
Ayan. Huwag ka mag-alala this time, hindi ka na iinom.
Yun yung
Promise.
Ah, yes!
Shake?
Ano yan? Ito po ang Celebrity Trivia Challenge!
Celebrity Trivia Challenge!
Yes! Eto na, girls. Huwag kayo magugulat, ha? Sa game na ito, eh, magkakalaban kayong tatlo.
Oo.
Oh. Madali lang naman, my friend.
Ay, okay.
May babasahin kaming celebrity trivia question na may tatlong choices.
Aha.
O, di ba? At on cue, dapat itaas nyo ang letter corresponding to your answer. Then, ayan pa lang yan, A, B, or C.
Yan.
Kailangan nyo ipaliwanag ang inyong kasagutan. Ganon.
Oo. Kung confident kayo na yun talaga.
<laughs>
Kapag tama ang napili ninyong sagot, you're safe. Kapag mali naman, iinom kayo ng inihanda naming mystery drink.
Yes!
Ah!
Mystery drink.
Ano yan?
Right in front of your eyes. Kayo ba? Ang tanong namin sa inyo ni Tekla, kayo mahilig ba kayo sa mga quiz bee, quiz bee dati, nung kayo ay nasa high school?
Parang hindi ako sumasali.
Ako rin,
Never?
Ah?
nanonood lang ako.
Oh. Science, quiz bee.
<laughs> Ato magaling to.
Ay, oh, may science quiz bee.
Ayan. So, what are the branches of science?
So, sana po science yun.
Charot.
Hindi, in fairness, connected naman sa science tong aming katanungan.
Ah.
So, makakasagot ka, ayan.
Very, very scientific.
Calculus. Oh, alam mo calculus?
Hirap naman, no?
Ang hirap.
Calculus.
Inumin ko na lang lahat. Ano, basic calculus or pre-calculus?
<laughs> Umatras sila. <laughs> Eto na, babasahin ko po ang question twice, tapos magsisimula na agad-agad, okay? Ang tanong!
Ang tanong!
Sumali si Miss Bea Alonzo sa mutya ng Pasig Beauty Pageant noong 2001 bilang A.
Mm-hmm.
Binibining Caniogan. B. Binibining Santolan. Or C. Binibining Manggahan.
Ano ba yan?
Ang hirap.
May ganyan.
We need your answer, girls.
Okay, we need your answer now!
Now. May
Dalawang A, isang B.
Okay.
Binibining Santolan.
Ako, oo.
Dalawang binibining Kanyogan.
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 One.
Bakit sa tingin nyo Kanyogan?
It feels right. <laughs> Kanyogan.
Kanyogan?
Parang ano siya, pakinggan.
Oo, parang okay. Parang, ewan ko, hindi ko alam.
Parang lumalaban sa beauty pageant.
Ah.
Oo.
Yung Santolan, parang yun nga, feeling ko parang lugar yung
Ay, may Santolan ba sa Pasig?
So, ayaw nyo sa letter C.
Santolan.
Which is binibining Manggahan. Alam naman natin na si Bea Alonzo ay may manggahan sa Zambales.
Oo.
Pwede pang magpalit. Ay, hindi na.
Ayoko na.
Na.
Ay, sayang.
That's your final answer.
Dapat.
Oh my God!
Well, taas lang. The correct answer is
Letter
letter B.
B.
Santolan. Binibining Santolan. Tama ka, Ashley.
Ah. Ashley is correct.
Tama, may Santolan Avenue.
Si Miss Bea Alonzo ay naging kontesera din pala nung araw bago nag-showbiz.
Oo.
Diba?
Oo.
Letter B ang correct answer kasi ang pangalan niya ay Bea.
Bea.
Tama po ako.
Walang connection doon.
Parang walang connection.
Shuvee and Rian.
Good luck, girls. Kaya niya yan.
Oo.
Pili kayo ng iinumin. Pili, pili.
Bawal amuyin.
Hawak lang. O, toast muna.
Mag-cheers kayo.
Ay.
Cheers, cheers.
Cheers.
Yan, and sip na. Go. Ay! Bawal amuyin.
Siya nasisip.
O, go!
Hindi siya nasisip, guys.
Yan. Kaya yan.
Hindi siya nasisip.
Ay, ang galing naman, Shuvee.
Hindi siya nasisip.
Palit.
Sige, be, gusto mo taktakin ko?
Bagoong.
Ah!
Ginamos. Ginamos siya, giatay mani. Oy, este.
<laughs>
Instead <laughs> ano yan?
Ampalaya.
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 That's healthy.
In fairness, ano, it feels like home. It's the fishes in the island.
Ah, okay.
Okay.
Akin hindi. Parang
Brings back the memories.
Yeah, bagoong.
lahat ng bitterness ng tao nandun sa ampalaya na yun.
<laughs>
Yeah, wag niyo akong, ano, kasi mabaho.
Naamoy ko ba?
Okay.
Kantihan mo, ibuka mo kay ano, Ashley, gano'n mo. Gano'n.